Ito po aring haharvestin na uli. Oh. Para po hindi magpanaba. Gawa ho na nare-reject din pagka masyadong panaba ang ating sitaw. Oh. Halos every 2 days po harvest. May ibon sa bandang dulo. Ayun po pala sa trellis yung ibon yun, no? <laughs> Lumipad na. Yan, ito po yung mga nalilikdang, oh. Tataba. Yan, ito na po yung harvest natin, oh. Mapapasok ito ng 1 kilo, 1 kilo. Oh. Ari po naman sa baboy yung mga reject. Oh.
Ayan po, kung tutuusin po, ito po lahat ay malinis na po. Oh, yan. Tapos dito, yeah, ito may bakante na po dito na anong tawag dyan? Na plat. Siguro po pag-iisipan ko kung ano itatanim natin. Kung sili panigang, talong or kamatis. Oh. Basta po yan. Oh. Pagka po galing sa mainit na panahon, dry ang lupa, ganyan po talaga ang pagkapostura ng halaman. Pero po pag umulan at basa yung lupa, talagang green na green po. Oh. Yan lang po naman yung ating sitawan. Oh. Tapos, nandito na rin lang tayo. Update natin yung itlog po ba ng manok natin dito sa puno ng lakatan. Yan, lakatan. Nandito po yung itlog ng manok. Ano ka, nakailan na kaya yun? May bagong itlog na ulit. Oh. Yan po na may babalikan. Bali ilan na siya lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na po. Oh. 6 na piraso na. Yan na po yung itlog. Oh. Mukha po namang hindi nababasa at gawa ho ng sobrang kapal ng mga dahon. Talagang piling-pili nila yung kanilang pag yuyup-yupan baga. Oh. Itabunan na po ulit natin. 6 ano po. Pag mga 10 na siguro yan, mag-ano na yan. Maglilimlim. Masarap na puso. Yan na po yung lakatan yan. O, diretso na rin tayo din eh. At napupuna ko'y parang nagbubulaklak na rin ating mga papaya oh. Sabay bulas ang ating papaya ay oh. Kalase nga pong bulaklak na ito. Oh. Yan, ari oh. Parang bulaklak na ano po. Yung kayang kabila dito para mas malaki ang usbong nito ah. Bulaklak na nga. Oo.
Laki na ho. Kasing laki ko na. Oh. Hindi lang kasing laki, kasing taba pa. Oh. Laki na ng puno niya. Yan na rin po yung update sa ating mga papaya. Kasunod na rin po lilinisan ito. Oho, oh. Kasi yung malinis na ito, dito naman. Yung po lahat ng damo itatambak sa puno. Oh. Ito pa po yung iba, oh. Yeah. Ayun, eh, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.